Kilos na.
Walang galawan?
Anong gagawin?
<laughs> Ako na bahalang mag-explain.
Anong gagawin?
Hindi umandar yung mundo eh.
Oo, kilos.
Oh.
Alam mo na yan, bahala ka na dyan.
<laughs>
Ayan, may gagawin silang compute. Hindi nila present sa akin, so hindi ko alam. Antay ako na antay. Okay, computation challenge.
Ay, yan.
Magbibigay ng iba't ibang math operation and value ang mga host.
Ay.
Kailangang makakeep up ang mga accountant at tama ang maging sagot sa equation. Ah.
Oo, dapat magaling yan sa
Ah, isa-isa ba ito gagawin o...
Magaling pa talaga yung mga accountant sa numbers.
numbers. Sa numbers.
Yes.
Oo.
Eh, pero di ba hindi naman nila mano-manong ginagawa ito?
Dapat.
Yeah, meron silang mga parang
Statistics.
Meron calculator.
calculators. Pero dapat ano,
Pero dapat magaling sila.
Calculator, Excel,
Excel.
Yeah.
Yeah. Some Excel.
Excel, yes.
adding machine. Ganun dati sa mga ano, di ba?
Oo.
Sa mga kahera, adding machine.
Abacus, ganyan.
Yes, okay. So, sabay-sabay nila itong gagawin. O, usog tayo dito para makita mo, Jameson. Halika dito, Darren and Chang Ami.
Oh, Jameson, para makita mo.
Sino magbibigay ng ano?
Yes. Eto.
Sinong sila?
yung mga hosts natin dito.
Post daw.
Ah, okay, okay.
Si Jugs, si Jugs.
Oo, sa kabila.
Oh, okay.
Si Jugs, magaling yan sa math.
Ikaw, Jugs.
Okay.
Algebra.
So, kailangan marinig nyo ang kanilang mga sinasabi para maisulat ninyo at ma-compute ninyo dito sa inyong mga boards. Okay? Number 1, number 2, number 3. Are you guys ready?
Yes.
Sabay-sabay.
Yes po.
Sabay-sabay, sabi ni Marian Rivera. Sabay-sabay tayo! Let's go! Go!
10,000 pesos. Sulat natin. Yun yung starting natin. 10,000 pesos. Sulat natin.
Pakisulat, 10,000.
Sulat mo na natin 10,000.
10,000 pesos.
Ang laki ng sulat agad.
Yan. Yan yung starting natin.
10,000.
Okay?
Okay.
Okay. Sean.
Minus 3,222. Wow. 3,222.
Go, Ryan!
Plus 3,200.
Go! Ano sino mga katabi niya?
Divided by 5.
Si Lassie. Divided by 5. MC.
Times 1.
Ha?
Times 1.
Times 1.
Pareho lang yun eh.
Darren.
Minus 50.
Minus 50. Chang.
Times 20.
Times 20. Bong.
Plus 7!
Plus 7. Times 0. Okay, compute.
Ang dami pala, ah. Buti na lang.
Hoy! Bilis, oh!
Nakuha ba nila lahat yun?
Bilis!
Time is up!
Up!
Alam mo, bilib ako sa kanya.
Bakit?
Tignan mo to, oh. May sagot na pero ngayon palang nag-compute.
Inisa-isa niya.
Oh.
Diba? Ayun, oh.
Eh, tsaka nagko-concentrate.
Ito nga, ang galing eh. Tingnan mo to, Brett.
Nasa utak niya eh.
Ito nga, sinulat niya lang, tapos gumanon dito, tapos zero na.
Very simplified ito gusto ko eh.
Tamo, hindi pa rin tapos si number 2. Oh.
Okay.
Kita mo naman. Oh.
Pero paano yan pag hindi mo tinimes zero? Anong suma niyan sa dulo? Sige nga, 10,000 minus 3,222 plus 3,200 divided by 5 times 1 minus 50 Plus, hindi, ano to?
Plus 7.
Ay, hindi, ano, plus 7.
Times 20.
Anong suma niyan? Kaya niyo ba? Kailan niyo ako kakausap?
Pwede po sumagot.
Pwede na kayo sumagot.
Pwede po.
Kung tatanggalin mo yung multiplied sa zero sa dulo, anong suma niyan?
Basta yun na po yun.
Pero, basta yun na po yun. Baka mahirap explain.
Meron sa sariling way. Oh.
Hindi ba dapat hindi zero yung last sum nila?
Basta yun na yun.
Kasi pag nagmamath tayo, di ba may PEMDAS? So it goes parentheses, multiplication, division, addition, subtraction.
Oh.
So bakit zero yung sagot nilang lahat kung nauna dapat yung multiplication?
Hindi naman tayo nag-PEMDAS eh.
Oo.
Ay, ito, may nagtataas ang kamay oh.
Yes, anong, itong estudyante natin, si Jay.
Yes, Jay?
Walang parenthesis.
Ang sequence kasi depende kung sinong nagbigay
Binigay ng sunod-sunod.
Yo,
ng
Ah, sinunod-sunod.
pagkakasunod-sunod.
Oo. Tanungin natin to. Ikaw nga magtanong. Mukhang nananakit kasi ito pag binigay.
Hindi. Alam mo, napansin ko, ang bilis nilang sumagot pero si number 1 yung pinakaunang nakatapos.
Oo.
Ah, Brad, pag hindi raw times 0 yung sagot, hindi magiging 0.
6,000.
Ang magiging sagot is 38,919.
Ah,
Kung hindi times 0.
Paano tayo nakakasigurong tama yan?
Sa calculator ko binase.
Sino pumindot?
Si Jude.
Si Jugs.
Ah, oo. Magaling sa pera.
Magaling sa pera yan.
Alam mo naman sa pera Oo.
Perfect yan. 38,919. Tama.
Kung nga plus 7 lang.
Tama si Jugi Girl. Oo. Oo, okay na, okay na, okay na.
So, Jameson, ano sa palagay mo after ng kilos?
Medyo mahirap pa. Pero gusto ko si number 1, yung very simple lang yung ginawa niya. Pero I can tell na marunong siya sa numbers right away. Pag nung narinig niya yung zero, ah, okay, alam na. So, medyo torn ako between 1 and 3.
Oh. Bakit?
Si 3 parang ang bilis.
Bakit kanina hindi wala naman sa ano eh sa choices mo si number 2, 3 ka agad. Bakit bigla ka nagkaroon ng number 2?
Feeling ko in-exage lang yung some parts sa number 2. Feeling ko lang yung extra decimals and
Superman!
Wala lang, hirap eh. Nahirapan ako. Pero personally, I feel 1 and 3. So, hirap eh.
Ano nangyari?
1 and 3. Pero tanongin nga natin. Kuya, kuya.
1 and 2.
10,000 minus 3,222.
6,800.
6,778.
6,000?
778.
6,778. Tamang-tama. Buti na lang malakas ang boses talaga ni Isa.
Oo. Tsaka mabilis mag-compute si Isa.
Narinig eh, oo.
Lalim eh, no? Lalim ang boses.
Oh, pero siya talaga, tingin na lang, mental lang talaga eh. Di ba yung iba nagaganong-ganon pa?
Oo. Hindi na. Wala nang
Wala na. Hindi na siya
Diba?
ganun-ganun.
gumanon eh.
Oh, ito si ano, si ate.
Straight to the point siya eh.
Ay, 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 ay.
Number 2.
Ano tatanong mo dyan?
Wala ka palang masyadong nasulat, no?
<laughs>
Oo, ba parang mahina sa dictation?
Pero nakuha naman niya yung sagot.
Naisulat niya lahat.
Oo.
Maliliit lang.
Oo, nasa ito, oh.
Siya lang nakakaintindi nun eh.
Ah, okay. Oh. Ate, 3,222 times 20. 3,222 times 20.
Andiyan pa ba siya?
Te.
Nandyan siya.
Andiyan pa ba? Baka nakaalis na eh.
Te.
Nandyan siya.
Te.
Eh, balikan mo lang. Andyan lang yan.
Hawa ko pamilya mo.
Sasagot yan. Ayan na.
Alam mo ba yung sagot doon sa 3,222 times 20?
64,440.
Oh! Oh!
Ayun.
Sabi sa'yo, andyan siya. Bumalik, di ba? Nakabalik agad!
Nagko-concentrate lang kayo
Siyempre,
Siyempre,
naman.
kinukompute eh.
inaantay niyang ano, ipakita ng mga writer eh.
Oo.
Oh.
Hindi siya pwedeng sumagot. Aantayin niyang...
Wala, walang pinakita.
Walang pinakita naman. Ang bilis nga eh.
Ang bilis ah. Ang bilis
Antayin.
That was all mental math.
ah. Galing ah.
Oh, ito ate.
Wala.
Ah, itong tatanungin ko. Okay. Si Rhea Jen ng TNT.
Si April!
Si April yan!
Nagpakulay ng buhok.
Kung ang kilo ng bigas ay 50 pesos. Sige, ate, baka gusto mo yun. Kung ang kilo ng bigas ay 50 pesos. At ang kilo ng baboy ay 300. At ang kilo ng manok ay 280. At ang tubig ngayon ay 150 ang isang litro. Magkano ang confidential fund?
Wala, hindi siya yan!
Malayo! Malayo yung tanong mo dun eh!
Hindi siya yan! Wag!
Kayo
Wala naman doon siya.
Hindi ba sila ang nagko-compute nun?
i-compute yun! Hindi yun, di sila!
Hindi.
Saan napunta siya?
Naguluhan si ate sa'yo eh. May pakilo-kilo ka pa eh.
Okay. So, base sa kanilang mga kinila, sino sa palagay mo? Ah?
Ah!
Mukhang nanganganib na naman ako.
<laughs> Isa lang, number one na ako.
Ay,
Number one ka na!
Number one.
Nagpalit oh.
Oh, kay number one.
Number one na ako.
So, nag-iba na.